Araw ay pumunta na ang team ng Sohoku High sa National High School Kanagawa Tournament Inter-High Bicycle Road Race. Pagbaba sa sasakyan ay nagulat si Onoda sa dami ng tao doon, at nakaramdam ito ng kaba nang maalala na isandaan at dalawampung siklista ang makakalaban nila. Para kay Kinjo ay magiging sing-init ng panahon ang gaganaping karera, pero sinabi ni Teshima na naroon lang sila para tumulong at ang kailangan lang isipin ng anim ay ang manalo sa laban. Niyaya na ni Naruko si Onoda na magpalista para makuha na umano nila ang mga tag nila, pero kabadong-kabado pa rin si Onoda at tinanong kung paano pag nahulog ang tubig niya. Sinubukan itong pakalmahin ni Naruko at sinabi rin ni Makishima na kung sakali mang mahulog ang tubig ni Onoda ay pulutin lang nito, dahil hanggat alam nila ang layunin ng team nila ay pwede itong makabawi sa nasayang nitong oras. Ipinaalala rin ni Makishima ang layunin nilang manalo ng magkakasama, kaya nilaksan ni Onoda ang loob niya dahil may isa pa siyang layunin, ang maibalik kay Manami ang tumbler nito. Nang mga oras na iyon ay nagbibisikleta pa lang si Manami papunta sa National High School dahil naiwan ito ng bus nila. Maya-maya pa ay hawak na ni Onoda ang number tag niya, at dahil baguhan ay ipinaliwanag ni Makishima kung ano ang ibig sabihin ng mga numerong iyon. Iyon ang ranking nila base sa pwestong nakuha nila noong nakaraang taon, kaya nasa pang isandaan at pitumpu na bilang sila dahil nangulelat noon ang team nila. Hindi nagtagal ay nakarating na ang team na nasa kauna-unahang bilang, ang nanalo nung nakaraang taon, ang Hakone. Naalala ni Onoda na taga Hakone si Manami kaya nagtaka ito kung bakit hindi iyon kasama ngayon. Bago magsimula ang opening ceremony ay inanyayahan muna ang team na bumubuo ng Hakone Academy, at doon nakita ni Onoda ang late na si Manami. Itinaas niya ang tumbler nito para mapansin siya nito. Samantala, hindi na nanood si Imaizumi ng opening ceremony, bagkus hinanap niya si Midousuji na siya niyang nais na talunin. Nang marinig na ini-interview iyon ng host ay agad na tumakbo pabalik si Imaizumi. Umakyat si Midousuji sa entablado at sinabi sa harap ni Fukutomi na layunin niya na durugan at wasakin ang Hakone Academy. Tinawag ito ni Imaizumi kaya napunta sa kanya ang atensyon nito at sinabihan siyang lampas sabay tawa. Habang patuloy na tumatawa ay tinanong nito si Imaizumi kung sasabihin ba nila sa lahat ang nakakatawang pangyayari noon na hindi umano nito makalimutan. Galit na sinabi ni Imaizumi na nagpunta lang siya doon para sabihin kay Midousuji na hindi niya gagayahin ang lihim nitong pandaraya, at lalaban siya ng patas, at ipaghihiganti niya ang nangyari noon. Gayunpaman, mas lalo pang natawa si Midousuji at paulit-ulit na sinabing nakakadiring tingnan ang mukha ni Imaizumi. Pagkatapos ay ipinaalala ni Midousuji na natalo si Imaizumi dahil nahulog ito ng nasa limang minuto at pitong segundo ang pagitan nila noon, at hindi na nito napanindigan ang ninety R P M na cadence. Mas lalong nagalit si Imaizumi at pinabulaanan ang sinabi ni Midousuji, kaya mas lalo itong nang-asar at sinabing sino kayang maniniwala kung sabihin na namatay ang nanay habang nasa karera. Tawang-tawa si Midousuji habang naaalala umano nito ang itsura noon ni Imaizumi at ang biglang pagbagal ng takbo nito, at sinabing kung siya yun ay hindi siya titigil sa pagpedal dahil lang sa nalaman na namatay na ang nanay niya. Dahil sumusobra na si Midousuji ay nagsalita na si Naruko at sinabing hindi lampas si Imaizumi, pero inawat agad ito ni Kinjo, habang sinabihan naman ni Fukutomi si Midousuji na kung isa itong siklista ay sa karera na lang ito magyabang.
Doon palang tumigil si Midousuji at bumalik na muli sa kanyang team. Nagulat ang ilang naroon nang malaman na iyon ang mga taga Kyoto Fushimi na dating mga palakaibigan. Nagtaka rin ang mga ito kung bakit ang first year pa lang na si Midousuji na ang ace at hindi na si Ishigaki. Habang naglalakad ang mga ito ay sinabi ni Ishigaki kay Midousuji na sobra naman ang ginawa nito kanina sa entablado, pero sa halip na mapagtanto na mali siya ay pinisil pa ni Midousuji ang mukha ni Ishigaki at tinanong kung bakit hindi iyon magpakita ng paggalang sa kanya. Gayunpaman, tiniis at pinalampas lang iyon ni Ishigaki, alang-alang sa kampyonato na nais nilang makamit sa pamamagitan ng ace na si Midousuji. Para kay Imaizumi ay hindi pa rin talaga umano nagbabago si Midousuji pero tiniyak niya na tatalunan niya iyon. Hindi nagtagal ay ipinaalam na sa mga siklista na dapat na ang mga iyong pumunta sa starting line dahil magsisimula na umano ang karera sa loob ng limang minuto, kaya naman inihanda na ni Namiki ang pagkain at inumin ng team nila. Bago tuluyang magsimula ay ibinigay na ng tatlo ang mga tubig nang biglang matamba si Onoda dahil sa kaba. Gayunpaman kahit papaano ay nakatulong ang pagkatumbang iyon para huminahon si Onoda kaya sinabi ni Naruko na humanda na ito. Habang nakatingin si Miki kay Onoda, sinabi niya sa sarili na naiinggit siya rito dahil ang unang laban nito ay ang pinaka-awesome asam na Inter-High, at kasama nito ngayong lalaban ang isang mahusay na team. Tinawag ito ni Miki hindi para sabihan ng good luck dahil isang karera lang ang haharapin yun sa buhay, kaya sinabi niya na magsaya lang ito. Tumugon si Onoda at pagkatapos ay sinabi nito sa sarili na papadyak siya ng walang humpay para makasabay siya sa mga kateam niya. Hindi nagtagal ay sinimula na ang unang araw ng Kanagawa Inter-High Road Race kaya umarangkada na ang unang hanay. Habang nagaganap iyon ay nakaramdam na naman si Onoda ng kaba kaya inakbayan ito ni Naruko at sinabing sumabay lang ito sa agos. Sinabi naman ni Imaizumi na huwag itong masyadong kabahan dahil ang unang dalawang kilometro ay parade run pa lang. Ibig sabihin ay papadyak lang sila sa kapakanan ng mga manunood pero wala umano iyong kinalaman sa magiging laban nila. Magiging mahirap umano ang mga ruta sa unang araw na iyon sapagkat karamihan sa daan malapit sa baybayin ay puro patag kaya medyo matatagalan umano ang pag-arangkada ng isang climber. Gayunpaman, sinabi ni Naruko na ibigay nila ang lahat sa tatlong araw nilang pakikipagbuno. Kailangan nilang maging malakas, matalino, at buo ang loob dahil maganda umano sa pakiramdam kung sama-sama silang manggenguna sa finish line sa tatlong araw ng magiging laban nila doon. Dahil sa mga sinabi ng dalawa ay nakaramdam si Onoda ng kakaibang lakas, at doon ay sinabi sa kanya ni Imaizumi na wag na wag siyang magpapaiwan sa mga patag na daan. Samantala, isang taga-Hakone naman ang napansin ni Kinjo na biglang bumagal. Si Manami pala iyon dahil nais lang nitong sabihin kay Onoda na tiyakin yun na makalampas ng slope, at kapag nagawa umano iyon ni Onoda ay maglalaban ulit sila. Pagkatapos ay bumalik na si Manami sa pwesto dahil malapit na